Aris, ngayong araw ay umiwas ka lang makipag-usap sa pwedeng maging bisita, nang matagal dahil walang maibibigay sa iyo ng maayos na araw, mas mainam pa kung may deal ay iyong puntahan, dahil may sinyales na kaya mong makabuo ng magandang transaction ngayong araw, at itigil mo muna ang pag-iisip ng mga ginagawang plano sa pagnenegosyo, dahil nagpapahina ng aura mong swerte ngayong araw, at may okay ka namang aura na kaya mong mapagbati ang may mga maliit na suliranin sa pamilya. At kung may bigla ang dumating na transaction na mula sa mga pamangkin, ay mas mainam na tanggihan mo na lang dahil ikaw din ang mas masasaktan sa hinaharap kung magkakasama kayo ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay pag-iingat walang pagpapautang kahit pa mga dati ng pinapautang, at iwasan mo ngayong araw, ang makatulong sa mga kapatid dahil kukuhanan ka ng swerte, kung mabibigyan mo sila ng pera kaya maging masinop muna ngayong araw. Sa iyong kalusugan ngayong araw ay maging relax, iwasan mong magalit at iwasan mo rin ang pagkain ng frozen food, at mga inihaw na pagkain, ang magpapahinas sa mga ugat ng atay, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Sagittarius ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue number 8, number 10, at number 29. Taurus ngayong araw kung may kausap at iyong mapapansin nag-iba ang ugali, naging mapagkumbaba ay dapat lang maging mas maingat, at manigurado, ang ugali mo na laging maingat ang magdadala sa iyo ng swerte, sa pakikipag-usap, at kung may lakad ka pa sa gabi, ay mas naaayon ay kanselahin. Muna ng mas maaga para hindi magtampo ang kausap para sa muli ninyong pagkikita ay madali kayong magkakasundo sa mga dapat na gagawin. Sa iyong pera ngayong araw ay huwag kang papasok sa investment, at may sinyales na ikaw ay lalapitan, sa mabilis na pagkakaperahan, dapat na tumanggi ngayong araw, dahil walang swerte ang sinyales kung ikaw ay maglalabas ng pera sa pwedeng kumita. Sa trabaho, ay dapat ay may kahabaan ang pasensya, ngayong araw para makaiwas ka sa kalungkutan, at sa pag-iibigan ay may sinyales na pwedeng magkaroon ng problema, na pwede sa pagseselos o ikaw ay mabilis na magagalit, magpasensya, kamuna na ang dapat kung wala kang matibay na basehan sa pagseselos, cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white number 21, number 14 at number 30. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung ikaw ay makikipag. Usap dapat ay maging mapagtanong, dahil doon mo malalaman ang kanilang tunay na gustong mangyayari kung okay sa iyo ay pwede kang tumuloy, kung may alinlangan ay pwede kang umatras ng maayos ang pinapahiwatig. At ngayong araw, kailangan mo talaga ang ugaling mabusisi, kahit pa mga kapatid o kamag-anak dahil kung aayon ka, lang kagad ay baka misisimo ang nagawang desisyon, ang pahiwatig kahit sila ay iyong tanggihan ay walang mawawala sa inyo. Sa iyong pera ay bawal ang magpalabas ng hawak mong pera dahil may swerte, ang perang hawak kung magbibigay ka ng pautang sila ang magkakaroon ng swerte, ang minamahal mo ang iyong mabigyan ng parehas kayong swertihin sa pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ay may sinyales na problema na pwedeng kang madalaw, kaya ang solusyon mo ay maging mas masinop at huwag magpapataan sa gawain, at makakaiwas ka sa sinyales na problema, libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold number 24, number 11 at number 32. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may transaksyon na hindi mo malaman ang kanilang mga sinasabi, at gumagawa ng paglilihim para sa iyo, ay iwanan mo na sila, dahil problema sa iyo yan pag nagkasama-sama pa kayo sa pagkakaperahan. Ngayong araw may sinyales na pwedeng magkaroon ng usapang biglaan sa pamilya, dapat lang may maunawain kang ugali para kung may dapat na itama ay magagawa ng maayos, nang walang lumuha ng hindi nararapat. Sa tahanan ang pahiwatig kung may miyembro ng pamilya, at malaman mo na inaaya siya magtrabaho sa malayong lugar, ay suportahan mo dahil baka nandoon ang kanyang swerte sa paghahanap buhay. Sa iyong pera ang pahiwatig ay pag-iingat at huwag na huwag kang magiging malambot ang puso sa mga makikiusap na ibang tao, nang makaiwas ka sa kalugihan ng iyong pera ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay walang sinyales na problema, kung sa mga gawain, ang magdadala sa iyo ng suliranin ay ang kasama sa trabaho, na laging nakadikit sa mga boss, siya ang magdadala sa iyo ng gastos at pagbagal sa mga dapat na magawa, kaya dapat na iyong iwasan ang mga kasama sa trabaho na ganoon ang ugali. Sa pagmamahalan ay wala sinyales na tampuhan ay masaya at pag-unlad, ang madadala ng gabay at maalagaan ang kalusugan ng pamilya dahil sa laging masaya ang tahanan sa inyong pagkakasundo, Pisces ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, Color yellow and color silver number 11 number 22 at number 45. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung bago mo lang siya nakakausapin kahit mahusay pa siya ay maging mas maingat ka pa rin sa pagbibigay ng iyong mga kaalaman dahil hindi ka pa sa kanyang pagkatao para hindi ka mapahamak sa mabilis na pagtitiwala ang pinapahiwatig ngayong araw ay maganda magkaroon kayo ng usapan ng kapatid, kung makakasama mo pa ang minamahal, sa usapan, ay mas makakainam dahil makakagawa kayo ng mga swerte sa bawat pamilya. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw ay maayos kung sa mga gawain, walang pahiwatig na problema sa tao ka umiwas ngayong araw, na mahilig magdala ng chismis, siya ang pwedeng magbigay ng problema sa iyong pera at iba pa lalo na sa relasyon na pwedeng makagawa ng suliranin, Aris ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue number 17, number 21 at number 10. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay maging wise ka sa makakausap, dahil kung aayon ka lang kagad, ay mabibigyan kanya ng suliranin sa pera, at pwede pa sa iyong kalusugan kaya dapat na maging mas maingat, at kung may dapat kayong puntahan ng minamahal ay dapat na inyong gawin, dahil may swerte ang inyong mapupuntahan. Sa pamilya ngayong araw ang pahiwatig sa mga ginagawa kung tungkol sa pagkakaperahan, ay iyong suportahan lalo na kung sa pagnenegosyo, dahil may sinyales na pwedeng makatulong sa pamilya ang kanilang mga plano. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat ka sa pagpapalitan ng kaalaman sa mga kasama sa trabaho, dahil baka ikaw pa ang maungusan sa pag-asenso, kaya maging mas maingat at maging maramot sa kaalaman sa trabaho, Taurus ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero color red and color gold number 11 number 34 at number 6. Libra, ngayong araw dapat maging wise ka at laging may ugaling mapagkumbaba kung ang mga kausap ay kamag-anak. Dahil may maliit silang swerte na kayang maibibigay sa iyo, kung ikaw ay makikinig sa kanyang mga sinasabi, at kung may iba kang kausap na tao kahit sila ay malayo ay pwede mong puntahan, pwede kang makakuha rin doon ng swerte sa pagkakaperahan. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may schedule na pupuntahan, at magpapasama sa iyo ay dapat mong masamahan, para mas maging maayos ang magagawa ninyong deal, at sa iyong pera ay laging unahin mo ang pamilya, nang tuloy-tuloy lagi ang good energy ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho ang pahiwatig ay pwede kang magkaroon ng suliranin, kung ikaw ay magpapabaya sa ibang dapat na gagawin, kaya dapat ay mag-focus ka at magsipag sa mga gawain, nang walang dumating na problema sa iyo sa trabaho. Sa pagmamahalan kung nagkaroon ng maliit na suliranin, ay dapat mo nang maayos tapusin mo na. Ikaw ang unang gumawa ng pagkakasundo para laging maging maayos na ang good energy ng swerte sa tahanan ang pinapahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white number 8 number 31 at number 17. Scorpio, kung may dapat kang tapusin sa trabaho, ay gawin mo kagad, dahil kung magpapataan ka ay pwede kang mabawasan ng pag-asenso na hangad mo sa trabaho, at iwasan mo rin ang magbigay ng pagtitiwala sa mga kasama sa trabaho, na babae sila ang pwedeng makalaban mo sa pag-asenso. At ngayong araw ang pahiwatig kung may schedule na deal kahit pa malayo ay dapat na iyong mapuntahan. May naghihintay din swerte sa iyong mapupuntahan. Kaya dapat kang tumuloy, at ang iyo lang na iiwasan ngayong araw ay makipagtalo dahil pwedeng magbigay sa iyo, ng ikakahina ng kalusugan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal, na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ang pahiwatig ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, at mag-invest sa napag-aralan mo ng dapat paglagyan ng pera, at makakaipon ka ng maayos na pera ang pinapahiwatig. Aris ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red number 19 number 21 at number 34. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay okay sa iyo maglabas ng pera kung mayroon ng pirmahan, pero kung pirma lang na ka, ay iwasan mo sila dahil ang ganyang transaction ay uutang muna bago magkasama sa deal ay walang mapupuntahan ng maayos na pagkita ng pera at sa ibang dapat napuntahan kahit pagabi ay okay sa iyo ang tumuloy basta may mahaba kang pasensya ay magagawa mong maayos ang usapan at sa tahanan ay may mahinang enerhiya ang mga miyembro ng pamilya kaya iyong sabihan na mas maging maingat sila sa gagawin mga deal nang makaiwas silang makakuha ng ikakalungkot ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay okay ngayong araw walang pahiwatig na problema, sa mga gagawin, ang laging maagang pumasok ay iyong patuloy na gawin na magdadala sa iyo ng buenas para makaunlad sa trabaho. At sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig, ay maging mas maunawain ka ngayong araw, at huwag kang maging maselon para walang magawa na magbibigay ng bad energy sa tahanan ang pinapahiwatig, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalara ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver number 19 number 34 at number 15. Capricorn ngayong araw ay wala kang dapat nagawin deal, dahil mahina ang iyong aura ng iyong swerte, lalo na kung may pag-uusapan na tungkol sa pera, at pirmahan sa ibang araw mo na lang sila katagpuin. At ngayong araw kung may pumapasok na laging may kalungkutan sa iyong isipan, ay pumunta ka sa mga lugar na masaya ang iyong pakiramdam, nang maisip mo ang dapat na gagawin, nang maalis ang nagpapalungkot sa iyo. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging maingat ka ngayong araw, sa mga binigay na trabaho kung magkakamali ka ay ikakabagal ng iyong pag-asenso, kaya dapat kang manigurado sa trabaho ang pahiwatig. Sa iyong pera ay unahin mo ang pamilya kaysa ibang tao, nang maalagaan mo, ang buenas na perang hawak na nagbibigay ng swerte, Aris ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero color pink and color red number 14 number 40 at number 28. Aquarius, ngayong araw ang ugali mong madaling hingan. Nang tulong ay iwasan mo muna dahil kaya kang samantalahin ng mga kausap at kung may deal ka tungkol sa pagnenegosyo ay dapat na makinig kang mabuti, dahil doon mo malalaman kung dapat kang sumama sa kanila, o dapat mo silang iwasan basta lagi kang manalangin at malalaman mo ang dapat na gagawin, at ngayong araw ay may sinyales na may dadating na usapan, na magbibigay sa iyo ng kasiyahan, kung mga dating kaibigan, ang makakatagpo ng hindi mo inaasahan ang pinapahiwatig sa pamilya sa tahanan ay maging istrikto, ka na malumanay magsalita para mas makuha mo ang tiwala ng mga kapamilya, at sa iyong pera dapat kang maging masino, dahil may sinyales na laging may dalang swerte ang hawak mong pera, para umasenso, kaya wala ka munang pawawalan na pera. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay masaya at walang sinyales na problema, pag-unlad pa rin dahil walang pag-aaway ang laging dala ng gumagabay sa tahanan Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw mga masuswerteng kulay at numero color blue and color green number 5 number 22 at number 36 Pisces ngayong araw ang pahiwatig ay maging mapanuri na may kahandaan makinig sa mga kausap, nang malaman mo ang maayos na gagawin, nang makagawa ka ng swerte sa pakikipag-usap, at sa pamilya ngayong araw ang pahiwatig sa mga ginagawa kung tungkol sa negosyo, may aura ka naman na katalinuhan, kaya sagutin mo lahat ang kanilang itatanong at kaya mong magbigay na bagong kaalaman sa kanila nang makagawa sila ng maayos na pagnenegosyo. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat sa pagpapalitan ng kaalaman, at makipag-usap sa mga may mataas na posisyon, dahil hindi mo magagawa ang gusto mong gagawin, ngayong araw at laging maging maingat sa pagpapahiram ng pera, sa mga kasama sa trabaho, dahil pwede kayo na magkagalit sa hinaharap sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig, ay may masayang aura kayo sa pag-iibigan, kaya ituloy mo ang mga plano ng inyong napagkasunduan, dahil may grasya ng pagtatagumpay. Ang mga naiisip ang pinapahiwatig, libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, Color silver and color blue number 24 number 10 at number 25.